Sa episode nating ito, ating aralin ang isang digmaang naganap sa Middle East na siyang pinag-ugatan ng kasalukuyang kaguluhan sa Israel at Palestine. Ito ang Arab-Israeli War of 1948. Pero bago iyan, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Videofilm 1987, MacVlog Official, Father and Son Fishing, Joselito Eden, at Arnel Andres. Maraming salamat sa patuloy na pagtunghay sa ating mga episode. Magkomento lamang mga comrade para mai-shoutout ko din kayo sa ating susunod na episode. Makalipas ang ikalawang digmaang pandaigdig, milyon-milyong mga Jewish people ang pinaslang sa Europe bilang bahagi ng Holocaust na isinagawa ng Nazi Germany. Dahil sa trahedyang ito, ninais ng mga Hudyo na magkaroon ng kanilang sariling estado para protektahan ang kanilang mga sarili. Ang lupain na kanilang ninais tirhan ay ang lupain ng Palestine kung saan nagmula ang kanilang mga ninunong Hebreo. Sa kasamaang palad, ang Palestine noong 1947 ay tinitirhan na ng mga Arabong Palestinian. Ating tandaan na ang Palestine ay nasa pangangalaga ng mga British makalipas ang World War I sa bisa ng tinatawag nating mandate system. Noong simula, pinipigilan ng mga British ang maramihang pagdating ng mga Jewish people sa Palestine. Ngunit dahil sa politikal na pressure ng Estados Unidos, napilitan ng mga British na pahintulutan ang pagdating ng mga Jewish people mula sa Europe patungo ng Palestine. Habang hindi pa malinaw ang sitwasyon, binitawan ng mga British ang pamamahala sa rehiyong ito at ipinasailalim ang Palestine sa pangangalaga ng United Nations Trusteeship. Noong November 29, 1947, naglabas ang United Nations ng isang resolusyon. Ito ang 1947 Partition Plan. Ayon sa resolusyon na ito, ang Palestine ay hahatiin sa tatlong estado, ang Arab State, ang Jewish State, at ang Independent Jerusalem. Ang mga magkakahiwalay na teritoryong ito ay pagdudugtong-dugtungin ng mga extraterritorial roads. Ang syudad naman ng Jerusalem na parehong mahalaga sa mga Arabo at Hudyo ay nasa kamay ng United Nations at bukas sa lahat para maiwasan ang awayan ng mga tao.
Nakatakdang iiral ang paghahating ito ng May 1948. Mainit na tinanggap ng mga Jewish people ang partition plan na ito ng United Nations. Sa kabilang banda naman, tinutulan ito ng mga Palestinian at ng iba pang mga Arabong bansa. Hindi pa man ganap na natutupad ang resolusyon, nagsimula na ang kaguluhan noong January 1948. Palihim na pinasok ng grupo ng mga Arabong volunteer ang Palestine. Una dito ang Arab Liberation Army mula sa Syria at ang ikalawa naman ay ang Army of the Holy War mula naman sa Egypt. Ito na nga ang simula ng Civil War sa Palestine. Agarang pinalibutan ng mga Arab fighters na ito ang syudad ng Jerusalem, kung saan humigit kumulang 100,000 mga Hudyo ang naninirahan. Para tulungan ang kanilang mga kababayang naipit sa Jerusalem, agarang bumuo ng relief convoy ang Yishuv government ng mga Hudyo. Tinatayang 100 na mga armored vehicle ang kanilang ipinadala sa Jerusalem. Sa kasamaang palad para sa kanila, ang convoy na ito ay inambush ng mga sundalo ng Army of Holy War at halos naubos ang mga ito. Para wasakin ang blockade sa Jerusalem, pinasimulan ng mga sundalong Jewish ang Operation Nachshon noong April 5, 1948. Sinalakay ng mga puwersang Jewish ang mga Arabong bayan na dadaanan ng convoy para masigurong walang makakapigil sa kanilang pagpunta sa Jerusalem. Tinatayang 13 mga bayan ng mga Arabo ang kanilang nakubkob at kanilang napasok ang Jerusalem kasama ang mga kinakailangang supply ng pagkain, gamot at armas ng mga naninirahan dito. Sa operasyong ito, kanilang napatay si Abd al-Qadir al-Husseini, ang leader ng Army of the Holy War. Dahil sa kanyang pagkamatay, lubos na nanghina ang Army of the Holy War at unti-unti nang nawala ng saysay sa rehiyon. Dahil sa mga kaguluhang nagaganap, hindi na natuloy ang UN Partition Plan. Pagsapit ng May 14, 1948, ipinroklama ni David Ben-Gurion ang pagkakatatag ng State of Israel. Ilang oras lamang makalipas na formal na bitawan ng United Kingdom ang Palestine. Dahil sa pangyayaring ito, agarang nagplano ng sabay-sabay na opensiba ang mga Arabong bansa laban sa bagong tatag na Israel. Sa kabutihang palad sa mga Israeli, sa tulong ng mga French, ipinaalam sa kanila na may napipintong pagsalakay ang mga Arabo.
Bilang paghahanda, bumili ng armas ang mga Israeli sa Czechoslovakia. Bukod dito, ginamit din nila ang mga World War II weapons ng mga British na naiwan sa rehiyon. Lahat ng mamamayang lalaki at babaeng nasa hustong gulang ay sinanay at inarmasan. Sa puntong ito, isinilang ang Israeli Defense Force o mas kilala bilang IDF. Lahat ng kalamangan ay nasa kamay ng mga Arabo kung saan 7 bansa ang kakalabanin ng Israel. Noong May 15, 1948, sinalakay ng mga Egyptian ang timog ng Israel gamit ang artillery, armored cars, Bren carrier at iba't ibang mga eroplano. Sa kabila ng kanilang malakas na puwersa, sila ay sinalubong ng panatikong depensa ng mga Israeli. 5 araw lamang makalipas nito, muling sumalakay ang mga Egyptian gamit naman ang kanilang mga tangke at eroplanong pandigma. Sa isang epikong labanan, nagawang pigilan ng 100 Israeling sundalo na armado lamang ng rifle, isang machine gun, at ng Fiat anti-tank gun ang 2,500 na mga Egyptian. Gamit ang mga eroplanong Avia S-199 mula sa Czechoslovakia, binomba at tinira ng mga Israeli ang mga papalapit na Egyptian Armored Division. Bagamat hindi ito masyadong epektibo, sapat na ito para takutin ang mga sundalong Egyptian at sila'y nagsipagtakbo. Sinundan ito ng counter-attack ng Israeli Defense Force at tuluyan na ngang tumigil ang opensiba ng mga Egyptian sa timog. Mula naman sa silangan, sumalakay ang mga Jordanian. Dahil sa Egyptian offensive sa timog, malaking bilang ng mga Israeling sundalo ang umalis sa Jerusalem. Sinamantala ito ng mga Jordanian at kanilang pinaligiran ang lungsod. Kanila ding nasakop ang Latrun, teritoryo na nagdudugtong sa Jerusalem at Tel Aviv sa baybaying dagat. Sinubok ng mga Israeli na suplayan ang kanilang mga kababayan sa loob ng lungsod gamit ang mga airdrop. Madugo at marahas ang house-to-house fighting sa loob ng Jerusalem. Ngunit natalo din ang mga Israeli at sila'y nataboy palabas ng lungsod. Habang abala ang mga Israeli laban sa mga Jordanian at Egyptian, tsaka naman umabante ang mga Iraqi mula sa hilagang silangan. Ang inaakala nilang madaling labanan ay sinalubong ng mabagsik na depensa ng mga Israeli. Tumagal ang kanilang bakbakan ng 3 araw kung saan napahinto ang opensiba ng mga Iraqi at hindi na muli pang nakasalakay sa buong digmaan. Mula naman sa hilaga, sumalakay ang malakas na puwersang Syrian na armado ng mga tangkeng French.
Nagawang makaabante ng mga Syrian sa loob ng Israel hanggang kanilang makubkob ang buong baybayin ng Sea of Galilee. Gayunpaman, pagsapit ng May 21, napahinto ang Syrian Army dahil sa epikong depensa ng mga mamamayang Israeli at ng IDF. Armado lamang ng mga Molotov cocktails, granada at ilang mga anti-tank gun. Pinalayas ng mga Israeli ang mga Syrian sa bayan ng Samak. Dahil sa bagsik ng depensang ito, napilitan ang mga Syrian na palibutan na lamang ang bayan, kaya't nahinto din ang kanilang opensiba. Noong June 6 naman, sumalakay din ang Lebanese Army patungo ng Israel, ngunit dalawang bayan lamang ang kanilang nakubkob at agaran din nila itong nilisan. Sa loob naman mismo ng Israel, ipinagpatuloy ng mga Palestinian ang kanilang civil war laban sa pamahalaang Israeli. Sa kabila ng kanilang mabagsik na paglaban, unti-unti ding humina ang puwersa ng mga Palestinian makalipas na mapatay ang kanilang lider na si Hassan Salama. Pagpasok ng buwan ng Hunyo 1948, nagpatupad ang United Nations ng isang tigil putukan at pag-uusap para matigil na ang digmaan. Sa puntong ito ng digmaan, halos patas lamang ang resulta ng mga labanan. Malaking bahagi ng Arabong teritoryo na bahagi ng UN Partition Plan ay nasa kamay ng mga Israeli. Sa kabilang banda naman, maraming bayan na bahagi naman ng teritoryong Israeli ang nasa kamay ng mga Arabo. Namagitan sa usapang ito si Folke Bernadotte ng United Nations, ngunit hindi din ito nagbunga dahil sa katigasan ng ulo ng parehong panig. Para sa mga Arabo, hindi dapat magkaroon ng isang Jewish state. Ngunit para naman sa mga Israeli, hindi sila makapapayag na muling mawalan ng bansa. Ang 4 na linggong truce at tigil putukan na ito ay ginamit ng parehong mga Arabo at Israeli para palakasin ang kanilang puwersa. Libo-libong mga Jewish mula sa iba't ibang bahagi ng daigdig ang pumasok sa Palestine noong panahon na ito. Marami sa mga ito ang veterano ng World War II at sila ay magvo-volunteer para maging sundalo ng IDF. Noong July 8, 1948, nagwakas ang tigil putukan. Sinundan ito ng magkakasabay na opensiba ng Israeli Ground Forces sa lahat ng direksyon. Malaking bahagi ng mga teritoryong nawala sa kanila ay kanilang nabawi. Gayunpaman, nananatiling napapaligiran ang lungsod ng Jerusalem ng mga Arabo.
Dahil sa muling pagsiklab ng matinding digmaan, muling nagpatawag ang United Nations ng isang pag-uusap at tigil putukan. Ito ay muling pinamunuan ni Folke Bernadotte. Ayon sa panibagong resolusyon ng United Nations, pinaliit ang teritoryong hawak ng Israel kung saan ilang bahagi ng kanilang teritoryo ay ibinigay hindi lamang sa mga Palestinian kundi maging sa mga Jordanian at Egyptian. Ayon din sa bagong resolusyon na ito, pagkakalooban din ng kabayaran ang mga Palestinian na nawalan ng tirahan. Kagaya ng naunang negosasyon, bumagsak din ang pag-uusap na ito ngunit sa napakalalang paraan. Si Folke Bernadotte at isa niyang kasamahan ay pinaslang ng isang militanteng grupong Israeli. Siya ay pinagbabaril sa ambush hanggang mamatay sa paniniwalang si Bernadotte ay pabor sa mga Arabo at sa mga British. Makalipas nito, nagpasa ng batas ang Israel, ang Area of Jurisdiction and Power Ordinance. Sinasabi nito na lahat ng teritoryong nakubkob ng Israel sa digmaan ay bahagi na ng kanilang bansa. Bilang sagot, inarmasan ng mga Arabo ang mga milisya sa loob ng Israel. Araw-araw na inambush ng mga Arabong milisya na ito ang anumang mga sasakyang nagdaraan sa kalsada ng gitnang Israel. Naging napakadelikado at magastos ang paglalakbay sa loob ng bansa, kaya't pinasimulan ng Israeli Defense Force ang Operation Shoter. Gamit ang mga tangke, Air Force at infantry assault, dinurog ng mga Israeli ang mga milisya sa kabundukan at sila ay napasuko. Noong October 22, 1948, isang panibagong ceasefire at pag-uusap ang ipinataw ng United Nations. Ngunit binaliwala ito ng mga sundalo ng Arab Liberation Army at kanilang sinalakay ang Israel. Bilang ganti sa patraidor na pagsalakay na ito, pinasimulan ng Israeli Defense Force ang Operation Hiram, kung saan isang matinding opensiba ang kanilang isinigawa sa Hilaga. Mabilis nilang napalayas ang Arab Liberation Army pabalik ng Lebanon. Samantala, winasak naman ng apat na Israeli Infantry Brigade sa ilalim ni Moshe Carmel ang isang buong Syrian battalion. Bago pa matapos ang buwan ng Oktubre, nakubkob na ng mga Israeli ang buong hilagang Palestine.
Makalipas ng kanilang matagumpay na pagsalakay sa Hilaga, ibinaling naman ng mga Israeli ang kanilang atensyon patungo sa border nila sa Timog. Para sa mga Israeli, para mapigilan ang pagsalakay ng mga Egyptian sa Timog, kinakailangan nilang makontrol ng buo ang Negev Desert. Sunod-sunod na matatagumpay na opensiba ang kanilang isinagawa hanggang kanilang maitulak ang lahat ng Egyptian palabas ng Palestine. Tumagal ang kanilang opensiba sa Negev Desert ng humigit kumulang 4 na buwan. Noong March 10, 1949, itinanim ng mga Israeli ang kanilang bandila sa pinakadulong bahagi ng Negev Desert. Ang digmaang ito sa pagitan ng Israel at ang koalisyon ng mga Arabo ay naging madugo at magastos. Kaya naman sa pagpasok ng 1949, isa-isa nang nagbukas ang mga bansa para sa usaping tigil putukan. Pumirma ng armistice ang Egypt noong February 24, ang Lebanon naman noong March 23, ang Jordan noong April 3, at ang pinakahuling bansang lumagda ng tigil putukan ay ang Syria noong July 20, 1949. Lumaki ng di hamak ang Israel makalipas ang digmaan dahil kanilang nasakop ang mga teritoryong dapat sanay sa mga Palestinian. Sa kabila nito, ilang mga teritoryo pa rin ang napasakamay ng mga Arabo kagaya na lamang ng Gaza Strip na napunta sa mga Egyptian at ang West Bank naman sa mga Jordanians. Ang lungsod naman ng Jerusalem ay nananatiling contested at pinaghahati-hatian ng iba't ibang mga bansa. Sa kasamaang palad, ang pinirmahang armistice ng mga bansang ito ay tanging para lamang sa tigil putukan at hindi para sa isang ganap na kapayapaan. Mananatiling nasa estado ng digmaan ang Israel at ang mga bansang Arabo kahit tapos na ang mga labanan. Ilang taon lamang ang magdaraan at isang panibagong digmaan muli ang sisiklab sa rehiyon. Yan ang ating pag-uusapan sa mga susunod na episode. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan kaya't make sure to click the like and subscribe button. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.